NOLCOM Commander personal na binisita ang Elite Force ng Philippine Air Force sa Tarlac. Binisita ng Commander ng Northern Luzon Command Armed Forces of the Philippines na si Lieutenant General Fernyl G. Buca, Philippine Air Force, ang seven hundred tenth Special Operations Wing ng Philippine Air Force sa Colonel Ernesto Ravina Air Base sa Capas, Tarlac. Bahagi ito ng patuloy na pakikipag-ugnayan ng NOLCOM sa mga pangunahing unit sa ilalim ng kanyang Joint Operational Area. Nagbigay ng battalion size arrival honors ang seven tenth S P A O sa pangunguna ni Wing Commander Brigadier General Rommel Alan P. Henete, Philippine Air Force, bilang pagbati sa pagdating ni Lieutenant General Buca. Kasama ng general ang kanyang may bahay na si Missus Rhoda Priscilla L. Buca, si NOLCOM Deputy Commander Brigadier General Romualdo Raymond B. Landingin Junior, Philippine Army, at ang NOLCOM Command Staff. Kabilang sa mga aktibidad ang unit briefing, tree planting sa Sky Warrior Village, sniping activity, at isang pakikipag-usap ni Lieutenant General Buca sa mga tauhan ng seven tenth S P A O sa Serab Sports Complex. Isinagawa rin ang pag-iikot sa mga pasilidad ng unit gaya ng Sky Warriors Training Pool, E P Classroom at Armory. Ang seven hundred tenth Special Operations Wing ay isang elite unit ng Philippine Air Force na itinatag noong nineteen ninety-one. Kilala sila bilang Sky Warriors, mga piling sundalo sa larangan ng base defense operations, counterterrorism, direct action missions, air-to-ground coordination at unconventional warfare. Mula dito sa Capas, Tarlac, para sa Amianan Reports, ako si Divina Mercado, nag-uulat para sa kapayapaan at kaunlaran.
Mga kaamianan, subscribe, like, and share our YouTube channel. Hit the notification bell below upang maging updated sa latest news and happenings sa Hilaga at Gitnang Luzon. Dito lamang yan sa Amianan Media Channel.
Kalikasan ay aking iingatan, pagtatanggol ko.